Mga idol, welcome back sa aking YouTube channel for today's vlog. Ayan, ito mga idol, i-update ko kayo ngayon sa tanim nating ito, Chinese malunggay. Itong nasa harapan natin, ayan, ipapakita ko sa inyo. Bali mga guys, ayan, napakalago at napakadawag na kasi ng tanim nating Chinese malunggay. Ayan, sobrang malago na. At ayan, mataas na rin, no? Mapansin nyo. Bali, ang gagawin natin ngayon, ititrim ko at ayan, puputulin ko na lahat. At ayan, babawasan lahat ng ang sanga. Tatanggalin na natin. Ayan, napakalago niya guys, oh. Ang ganda ng usbong at ng mga dahon. Bali, mag-harvest din tayo niyan mamaya, yung pinaka mga talbos, kasi itong Chinese malunggay ay napaka-healthy rin at napakasarap din ipang gulay o lutuin pang ulam. Ayan. Masarap din siya sa mga, ayan, sasabawan lang natin kung gisa-gisa ay ayos na. So ayan, ipapakita ko sa inyo, ayan, sobrang lago nga guys ng ating tanim na Chinese na malunggay. So ayan, ang gagawin lang natin ngayon, ika-cut natin lahat yan, puputulin ko na nang sa ganun ay maging malinis. At mag-uusbong ulit yan ng panibago at mas maganda na yung kanyang tubo dahil ayan nga guys, sabog-sabog na guys, oh. At madawag na, malago na, sobra. So ayan guys, pinakita ko lang sa inyo ng ayan, malapitan. Ito yung ating tanim na Chinese malunggay. Sa mga hindi pamilyar dyan, ito ay malunggay ng Chinese o ng China. Ayan, oh. Ang dahon niya ay, ayun nga rin, parang may pagkamalunggay din talaga. Kaso ang dahon naman ito ay pahaba. Pero may pagkakahalintulad din siya talaga sa malunggay at medyo ganun din ang lasa. Parang malunggay nga lang din talaga. So ayan guys, iayos ko lang itong ating camera para nang sa ganun habang nagpuputol tayo o kinakat na natin yung mga sanga ng ating tanim na Chinese malunggay ay makikita nyo naman kung paano natin ginagawa habang ayan, nagpuputol tayo at pagkatapos mag-harvest din tayo ng kaunting usbong at talbos para nang sa ganun ay hindi naman masayang. At ito nga pala mga guys, yung pinakasanga nito, ito nakikita nyo. Ito guys, pagka-cut natin yan ay pwede natin ulit itanim o maaari ulit natin siyang itanim dahil ito ay nag-uugat. Kaya yan, yung sanga niya ay pwede nating itanim. Bukod dun sa kanyang buto. Yan guys, ang lago-lago. Oh, ang ganda-ganda, ang sarap gulayin, no?
Pwede rin yan sa munggo, sa mga gisa, kung anong gusto nyong luto dyan. Pwedeng may sabaw, ihalo natin sa mga karne, manok, baboy, ay ubrang-ubra. At napakasustansya din itong Chinese malunggay. So ayan na, mag-start na tayo mga idol, mga guys. Ayan, ito yung ating pinaka-vlog for today. Samahan nyo ko at lilinisin natin tong mismong tanim nating Chinese malunggay nga. Ayan o. Pagkalago-lago at napakadawag na. So ayan, i-set up lang natin ng maayos tong camera nang sa ganun nakikita nyo yung ating paglilinis o pagpuputol ng sanga nitong ating tanim na Chinese malunggay. So ayan guys, dito tayo, set up lang natin guys para makita nyo. Okay. Okay guys. Ayan. Kita nyo na siguro guys. Ayan. Yung pinakapuno ng ating Chinese malunggay. Ayan, ang gagawin lang natin, lilinisin natin at puputulin na natin lahat. Ay, grabe guys, napakalago na talaga. Okay mga guys, ito na yung nakuha nating fresh talbos o dahon ng Chinese malunggay o yung pinakausbong niya, sariwang sariwa oh mga guys, mga idol. Tsaka ito yung pinaka the best na ipang gulay o ipang luto kasi yung mga dahon nito, yung pinakausbong ay ayan, mura pa at malambot pa. Ayan, makita nyo guys, so sariwang sariwa at ang ganda ng dahon at saka napaka-healthy nga nitong Chinese malunggay, sabi ko nga sa inyo. Kumuha lang din ako ng saktong pang-ulam lang din natin ngayong araw na to. Ayan, kasi pag sobrang dami naman ay hindi rin naman natin mauubos o hindi rin natin kayang ubusin. So ayun, kumuha lang tayo ng saktong pang-ulam, yung sapat lang. So ito, itatabi lang natin to muna mga guys. At dyan lang kayo at magpapatuloy tayo sa ating paglilinis o pagpuputol ng mga sanga ng Chinese malunggay.
At ito guys, ipapakita ko sa inyo guys. Ito guys, oh. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina na itong sanga ng Chinese malunggay, ayan oh. Kung mapansin nyo guys, ito nakakuha tayo ng example. O ayan oh. Ang dami niya ng ugat. Sabi ko nga sa inyo na ang sanga ng Chinese malunggay ay ayan, nag-uugat at maaari ulit nating itanim. Ayan, itutusok lang natin o itatanim natin sa pwedeng sa paso o sa lupa. Ayan guys, napakahaba na ng ano niya, ugat niya oh. Ito maaring itanim natin ulit ang sanga ng Chinese malunggay. Ayan. Dahil di ugat nga siya guys. So ayun guys, samahan nyo ako, dyan lang kayo. At maglinis tayo ng puno ng ating tanim na Chinese malunggay. Sobrang adawag na talaga guys. Okay guys, ito na yung na putol natin o yung na cut nating mga sanga doon sa puno nga ng Chinese malunggay. Pagka rami-rami, pagka lago-lago. Ayan, ipapakita ko na rin sa inyo guys. Ayan o, ang dami pa. Halos nag-ugat na siya kasi ayan, maraming bulok na dahon dito sa bubong. Bubong nung kulungan ng aso. Ayan guys, so puro ugat na. Maaari ulit nating itanim yung mga sanga niyan. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo. So ayun, marami-rami pa. Tatapusin natin to mga guys, samahan nyo ko sa ating paglilinis o pagpuputol ng puno at sanga ng tanim nating Chinese malunggay. So ayan, ibalik natin yung ating camera kung saan nakalagay para makikita nyo ko habang ayan, naglilinis tayo. Dahil marami-rami pa yung sanga mga idol. Sobrang lago na nitong ano talaga. Chinese malunggay. Grabe ah.
Okay guys, ayan, marami na yung natanggal natin o yung naputol natin. Ayan, sanga nitong Chinese malunggay. So ito na guys, mga idol, oh. Kahit papano ay ayan, kaunti na lang yung ating tatanggalin. Ito, babawasan pa natin ng kaunti ito ng bahagya para mas papantayin lang natin, at nang sa ganun ay ayan naman kasi mga guys ay magtatalbos at mag-uusbong ulit yan ang panibagong sanga at mas magiging maganda yung tubo dahil diretso na. So ayan guys, hiningal ako mga guys. Ang dawag na talaga kasi nitong tanim nating Chinese malunggay. So okay guys, ay pagpatuloy na natin para matapos tayo sa ating gawain ngayong araw na to. At syempre ayan, iblinag nga natin. Ito yung pinaka-content natin ngayong araw na to. So ayan, tapusin na natin ang ating gawain sa ating pagpuputol o paglilinis ng puno ng Chinese malunggay.
Whew. So ito na mga idol, oh, mga guys. Ay. Nakahingal. Okay, ito na mga guys. Okay na siguro yan. Ayan, bawasan na natin, na-cut na natin lahat yung pinakasanga niya. Dahil pagkalago-lago at pagkadawag-dawag na nga. O ayan, mag-ano ulit yan, mag-usbong at magtalbos ulit yan ng panibagong sanga at lalago ulit. Maganda kasi talaga yan guys ay pagkatalbos, harvest, tapos ika-cut na ulit natin agad lahat nang hindi siya talaga lalago ng sobra-sobra. Hindi ko rin kasi naasikaso. Sobrang antagal din na hindi ko na asikaso o nagawang bawasan, kaya yan tuloy sobrang lumago at napabayaan natin itong ating tanim na Chinese malunggay. Kaya ayan, lumago ng sagad-sagad at naging madawag siya. So ayan, ito mga guys, pwede nating gawing pataba sa ating mga tanim na halaman, itong mga bulok na dahon, no. So ayan guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog o content ngayong araw na to. Ayan. Naglinis tayo at nagputol ng mga sanga o ng puno nung tanim nga po nating Chinese malunggay. At ito, nag-harvest din tayo at kumuha rin tayo ng ating pangluto o pang-ulam ngayong araw na to. Ayan, sariwang sariwa at fresh na fresh yung ating talbos o dahon ng usbong ng Chinese malunggay. So ayan po, hanggang dito na lang ang ating vlog at video for today. Please paki-like, share at subscribe nyo naman po ang aking YT channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90's. So ayun po mga idol, mga guys. Kita-kita po muli tayo sa ating susunod na video o sa ating next content po. And maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang dito na lang po.